And so, without further ado, may I please call on Mr. Brian Vee.
Hi guys! Sabi ko nung nagsusulat ako ng tula for this night, sabi ko, since it's gonna be my first spoken word poem, I want to dedicate this one to my mom. Okay, so this one's entitled, Kung Alam Ko Lang. Okay. Noong 2012, sabi nila, magugunaw na daw ang mundo. Nagkamali sila. Maliban na lang kung ang tinutukoy nilang mundo ay ang mundo naming mag-iina. Ayon sa theory of relativity, time slows down as you approach the speed of light. Wala pa akong narinig na taong kayang tumakbo ng ganun kabilis. Pero nung araw na yun, nung 2012, nung araw na kinailangan kaming iwan ng nanay ko nang walang paalam, gusto ko subukan. Gusto kong tumakbo na may bilis na higit pa sa bilis ng liwanag. Baka sakaling mapabagal ko ang paligid. Baka sakaling mapatigil ko ang oras. At kung sakali man na sa aking pagtakbo ay matalo ko ang kidlat sa pabilisan, baka sakaling makausap ko pa ang nanay ko nung bago siya lumisan. Sabi nila, ang pagtingin daw sa mga bituin ay parang pagsulyap sa nakaraan. Science lesson. Alam niyo ba na inaabot ng libo-libong taon bago makarating sa atin ang liwanag ng mga bituin na malalayo? Alam niyo ba na dahil dito, ang iba sa kanila, bagamat nakikita pa rin natin ang liwanag ay matagal nang naglaho. Ang pagtingin sa mga bituin ay parang pagsulyap sa nakaraan. Nagta-time travel na pala ako ng hindi ko nalalaman. Parang panaginip lang ang lahat. Maraming beses ko na binisita ng sulyap ang mga kumukurap-kurap na bituin sa langit, pero nung gabing yun, amoy ospital ang kalawakan. Sa aking harapan, isang bituin na sapat lang ang lapit para hawakan. Bituin na ilaw ng tahanan, pasimuno ng tawanan, ngayon walang kibo sa kanyang munting abangan. Napapagod din pala ang mga bituin. Lumalaban, pero nauubusan din ng sigla.
Marilag at makapangyarihan, oo, pero mortal din pala sila. Nung elementary ako, nakapanood ako ng simulation video ng isang bituin na pumapanaw. Kung sino man gumawa nun, nagkamali sila. Tahimik lang ang pagpanaw ng isang tala. Walang malakas na pagsabog. Walang nakakasilaw na liwanag. Gusto ko sanang ipaliwanag ang katotohanan, pero miski ang mga nasaksihan ko ay hindi ko kayang ipaliwanag. Kung may kakayahan lang, bumigkas ang mga mata at ang katumbas ng luha ay salita, malamang ng mga panahong yon nasulat ko na sa mga panyo ko ang pinakamahaba kong tula. Nung high school ako, graduate akong may award na Boy Scout of the Year. Kung sino man nakaisip nun, nagkamali sila. Boy Scout nung high school siguro, oo, pero hindi ng pagtanda. Dahil nung araw na kailangan kong tanggapin ang katotohanan na magiging ulila na ako sa aking ina, hindi ako handa. Hindi ako handa sa katotohanan na hindi ko na muling maririnig ang tinig ng babaeng unang nagturo sa akin kung paano bumigkas, kung paano magbasa, kung paano sumayaw, gumuhit ng ayon sa tema, kung paano tumawa sa kabila ng lahat ng mga pinapasang problema. May mga bagay pala na nangyayari sa totoong buhay na akala mo nagaganap lang sa telenovela. Pakiramdam ko, nagmamaneho ako sa kalsada ng tadhana habang hindi ko hawak ang manibela. At bago ko pa maisip kung tama ba ang kalsadang dinadaanan, bago ko pa natanong ang sarili ko, kailangan ko bang lumiko sa kaliwa o sa kanan, sinalubong ako ng rumaragasang 10-wheeler truck ng katotohanan. Maraming beses na nasagot ang katanungan na kung huling araw mo na sa mundo, paano mo ito gugugulin? Pero kung huling araw na ng nanay mo sa mundo, paano mo ito gagamitin? Kung alam ko lang, nanatili sana ako sa iyong tabi. Hindi na sana ako umuwi at natulog na mag-isa sa pag-aakalang ang bukas ay ordinaryong bukas na tulad lamang ng iba. Kung alam ko lang, naikwento ko sana sa'yo nung gabing yon kung gaano, kung paano hinulma ng Diyos ang mga tala. Kung gaano kanya kamahal, kahit ngayong ang hirap maniwala.
Hindi na muling mababalik pa ang mga bituin na pumanaw. Hindi na rin ang nakaraan. Pero patunay ang gabing yon na ang Diyos ay maparaan. Sa pagtingin ko sa mga bituin, literal akong naliwanagan. Kung inaabot ng libo-libong taon bago makarating sa atin ang liwanag ng mga bituin na malalayo, malamang ang iba sa kanila, bagamat nakikita pa rin natin ang liwanag, ay matagal nang naglaho. Hanggang ngayon, nakikita pa rin kita sa langit. Minsan, sinusubukan ko pa rin tumakbo kahit hindi ko alam kung bakit. Thank you.